Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang isinapubliko nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial ang kanilang relasyon kung saan tila pabor din ang ina ng aktor na si Annabelle Rama sa kanila. Katunayan ay magkasama pa sina Richard at Annabelle nang i-celebrate ni Barbie ang kanyang ika-26 na taong kaarawan noong August 1, 2024. Ngunit bago ang nasabing picture sa birthday party ni Barbie, nakita munang dumalaw ang aktres sa burol ng sister-in-law ni Richard na si Alexa Gutierrez, misis ng kapatid nito na si Elvis Gutierrez na binawian ng buhay sa sakit na cancer. Sa video na kumakalat sa TikTok, makikita si Barbie kasama ng iba pang mga personality na nakiramay sa pagpanaw ni Alexa. Makikita si Barbie na nakaitim ng suot habang napansin naman ang pagdaan ni Richard sa likurang bahagi nito na nakasuot ng white na polo. Mapapansin din sa video na itinuro pa ng influencer na si Small Laude si Barbie kay Richard habang kausap niya ito. Kaugnay nito, wala pa namang pag-amin mula kina Barbie at Richard kung sila na nga bang dalawa. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, proud na proud na ipinakita ni Melissa Ricks ang update sa kanyang weight loss journey. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinost ng aktres ang kanyang before at after na pictures kung saan makikita ang nakaka-impress na pagpayat nito. Sa kanyang caption, sinabi ni Melissa na umabot na sa 21 pounds ang nabawas sa kanya sa nasabing picture matapos lamang ang 2 buwan, ngunit ngayon daw ay umabot na sa 31 pounds ang nabawas sa kanya. Sinabi pa ng aktres na hindi niya ma-achieve ang nasabing pangangatawan kung hindi dahil sa kanyang internal medicine doctor na si Dr. Roland Angeles. Sabi raw sa kanya ni Dr. Angeles na long way to go but it's reachable. Sinabi pa ng aktres na kaya niya ginawa ang pagpapapayat para na rin sa kanyang mga anak at sa kanyang well-being. Matinding disiplina at guidance umano ang kailangan para ma-achieve ang gusto niyang ma-achieve at kailangan ay huwag matigas ang ulo. Idinagdag pa nito na nagsimula siya sa showbiz na 100 pounds lamang at 14 years old siya noon kung saan ngayon daw ay hindi na ito attainable, kaya't nag-set umano sila ni Dr. Angeles ng mas possible at mas kayang goal, sabay sabi nito ng "Watch us do it." At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang Metodong Lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.